Abracadabra. Ito ang nabanggit kong pork barrel insertions kanina, Mr. President. Sa probinsya ng La Union, matatagpuan ang Bauang River Basin na kung saan matindi ang congressional insertions. Bagamat wala sa National Expenditure Program noong 2024, ay biglang tumubong parang kabute sa General Appropriations Act ng nakaraang taon. Ang construction of flood control structure along Bauang River Basin. Dalawang items lamang na may tig 50 million pesos ang nakalaan sa bahagi ng Naguilian. Samantalang ang bayan ng Bauang ay wala pong proyekto sa National Expenditure Program. Abracadabra! Sa naipasang 2024 General Appropriations Act, umabot sa 967.4 million pesos. Halos 1 bilyong piso kumpara sa dalawang tig 50 million lamang sa 2024 NEP. Sa Bauang naman, pitong packages ang lumitaw na may magkakaparehong halaga, 89 million pesos each. Sa kabuuan, ito ay nagkakahalaga ng 623 million pesos mula zero budget sa NEP ng 2024. Sa aming masinsing pagkalkal, iisang kontraktor ang naawardan ng lahat ng packages na ito, ang Silver Wolves Construction Corporation. Distinct pa rin. Ito ang nabanggit kong pork barrel insertions kanina, Mr. President.